Ah, magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Bro Rey. Ah, nandito po ako muli at gagawa po ako ng video para sagutin ko po yung nag-comment sa akin sa YouTube nung uh, last na dinownload ko po. Ah, nag-comment po ay si Boboy John Balinos Boss. So hindi ko naman po kayo kilala dyan kung sino yung mga nagko-comment dyan, no? Hindi ko pa kayo nakikita, no? Sasagutin po natin yung kanyang comment, no? Dahil nagtatanong po siya. Ah, ngayon po pag-usapan po natin yan. Ah, yun po, magandang araw po sa inyo lahat. Ah, ito po, ah, babasahin po natin yung comment ni Boboy. Ah, ito po yung kinoment niya. Sabi niya, gawa ka pa ng mataas na video bro, tsaka madami. Oh, hindi po ako masyadong makagawa ng video, ano po. Ah, ngayon lang po ulit ako nagkaroon ng pagkakataon kasi busy po ako sa trabaho doon. Ah, dito po, ah, nakagawa po ako ngayon ulit ng video. At kung sinasabi po ninyo na marami po ako dapat na gawin video, ah, siguro po ah, pag nakapokus na po ako, ano po, ah, saka ko na po yan sasabihin kapag marami na po tayo rito. Ito po, sasagutin ko lang po yung comment mo, ah, John Balinos Boss, Boboy. Ayan. Ito po, may tanong. May tanong ako, bro. Eh sabi daw sa born again at Catholic, bawal daw manggamot kasi sa demonyo daw. Ano ba talaga ang totoo, brother? Ah, hindi po bawal manggamot. Dahil meron po na ibinigay ang Diyos na authorized sa mga tao para manggamot. Ngayon, sino po yung binigyan ng authorized para gawin ito? Totoo po na bawal din maggamot kung wala kang authorized. Kasi baka mamaya gawin mo ito, wala kang authorized mismo ng Diyos. Dapat po ang Diyos mismo ang may authorized. O yan. Diba? Kasi kung walang authorized ng Diyos na gawin ito ng isang tao, eh maliligaw siya. Dapat may gabay ng banal na espiritu ang taong gaganap ng isang gawain ng Diyos. Eh baka mamaya ginaganap mo to, tao lang may sabi sa'yo. Inutusan ka lang ng tao. O, paano mo maipapaliwanag yung katotohanan? Halimbawa, may nagtanong sa'yo. Diba? O, sige, sundin mo yung tao nagtuturo sa'yo. Ngayon, darating yung panahon, maraming matatalinong tao, marami, uusigin ka, paano mo mahaharap to? Paano mo masasabi sa mga tao yung totoo? Paano mo masasagot? Hmm. Paano pag dumating ka sa point na ano, ah, malalalim na? O, wala kang gabay ng Diyos, tao lang, hahanapin mo yung tao.
Na nagtuturo sa'yo, wala magtatanong ka doon. Hmm. Ay yung taong nagtuturo sa'yo, wala ring gabay ng Diyos. Paano maipapaliwanag yung katotohanan? Paano masasagot yung mga katanungan? Di po ba? Hmm. Kaya maraming taong bulag. Marami din taong manloloko. Kasi yung panloloko nila, eh napapagsamantalahan nila yung mga taong walang alam sa spiritual. Hmm. Kaya muntik na rin ako dyan eh, na mapaniwala. Nako, napakadelikado po pala ng pagpasok ng isang tao sa spiritual. Ang mga ginagabayan ng banal na espiritu, eh, hindi na kinakailangan pag-aralan yung karunungan. Kaya nga, iba yung nag-aaral, iba yung napili ng Diyos. Diba? Kaya, ang totoo, brother, ang paggagamot dalawa. Meron talagang paggagamot na galing sa demonyo at may paggagamot na galing sa Diyos. Kaya dapat ang tao susuriin. Di po ba? Susuriin kung saan ang galing ang mga ganitong nakikita natin sa sanlibutan. Kasi dalawa lang po yan, hindi po tayo malilito. Oh, tapos ang demonyo, yung kapangyarihan ng kadiliman, kaya din nilang gumamot. Pero ang kaya lang nilang gamutin ay yung katawan ng isang tao. Ang espiritu ng isang tao ay hindi naman nila kayang gamutin. Kasi ayaw yan ng katotohanan. Ayaw niya ng katwiran. Kasi yung katotohanan at katwiran, yun ay sa Diyos galing. Hmm. Kaya nga dito, pinili ko dito yung mga taong makasalanan eh. Kasi mas madaling magsaway sa makasalanan kaysa dun sa yung mga taong nagmamalinis, nagmamatuwid sa kanilang sarili. Diba? Mahirap sawayin po yan. Kalaban niya ng Diyos. Lahat yan, ano, tama. Wala sa kanilang mali. Hmm. Pero yung mga taong makasalanan na katulad ko, kapag sinaway mo yan, at yan ay tinanggap nila yung katotohanan na sila ay mali, mas madali nilang maunawaan yung katotohanan. Mas ma- kapag nagbago yan, at nag-umpisa silang maglinis ng kanilang sarili, mabilis nilang matanggap yung Diyos. Hmm. At ito pa naman yung isang comment mo, hindi ako basher mo bro. Gusto ko lang malaman totoo, may iba kasi na namatay na tapos nabuhay na kausap ang Diyos. Ang sabi daw ni Jesus, bawal daw yung manggamot. Oh, ang Panginoong Jesus din nagsabi sa amin, bawal talaga na magturo sa maraming tao. Bawal maggamot ang maraming tao. Yung pinili lang. Hmm. Yan ang Panginoong Jesus ang may sabi sa amin. Hmm. Paano namin nalaman? O, siyempre, meron akong kasama na pinagkatiwalaan ng mata. Yung mata na yun, yung nakakakita ng lahat.
Hmm. Yun, pinagkatiwalaan sa kanya yung katotohanan, kaya nalalaman namin. Kaya hindi kami maloloko ng mga tao nagsasabi na nakausap nila yung Diyos na makapangyarihan sa lahat. Malaking kalokohan yun, kasinungalingan yun. Marami kayong nauuto. Oh, ako magsasabi, nandito yung pagmumukha ko. Nakaharap sa inyo. Hindi ako natatakot. Yung iba, patago-tago ng pagmumukha. Dapat kung totoo yung mga sinasabi nyo, huwag kayong magtago. Ipaalam ninyo sa mga tao yung totoo, yung katwiran. Kasi kung sa Diyos, hindi dapat matakot. Oh, hindi dapat magtago. Hmm, kasi dala-dala mo yung katotohanan, dala-dala mo yung katwiran. Dapat, ilahad mo yung pagmumukha mo. Oh, turuan mo yung mga tao na kung paano sila maglinis. Hmm. Diba, lahat naman tayo makasalanan. Ito, tandaan ninyo. Ang salita ng Diyos, ipalalabas yan sa bibig ng tao. Pero yung salita ng Diyos na yan, no, masakit yan. Napakatalim yan. Kaya pag ikaw tinamaan ng salita, nakakasugat. Kaya nasasaktan ka eh. Hmm, diba? Kaya dito, kapag nagsaway ako, no, hindi ko naman kayo kilala eh. Hmm. Pero ako, kilalang kilala nyo. Nakaharap yung pagmumukha ko. Pero, ang ginagawa kong ito para sa inyo. Gusto ko kasi yung espiritu ninyo, no, gusto ko mapunta yan sa langit. No, sapagkat ipinaliwanag sa amin yung katotohanan doon sa kabilang buhay. Nalalaman na namin yun. Kung ano yung magiging buhay natin sa ikalawang buhay. Kaya dapat ang pumapasok sa spiritual, no, may gabay ng banal na espiritu para ang katotohanan kayang ipaliwanag. No? Walang bumabasa-basa-basa pa puro pag-aaral sa mga libro-libro. Hmm. Diba? Dapat may banal na espiritong gumagabay. Hmm. Para mahikayat yung mga tao na magbago, maglinis. Kasi yung paglilinis, yan yung dapat gawin ng tao at magbalik loob sa Diyos. Para pag halimbawa, inalis na tayo sa sanlibutan ito, hindi na tayo nakakahiya na humarap sa kanila. Hmm, nalinis na. So, malapit na mapunta tayo sa langit. Pero kung tayo, hindi tayo magbabago, aba, merong mga langit na ginawa ang Diyos para sa mga tao. Kaya yung mga namamatay, mga level, may mga level-level yan kung saan sila napupunta eh. Hmm. Ito pa. Oh.
Sabi daw ni Jesus, bawal daw mang, yung manggamot, black magic, white magic kasi sa demonyo daw. Ano ba talaga totoo, bro? Oh, yung mga black magic, no? Yung mga black magic, oh, ay dyan nadadali yung mga tao eh. Mamagikin nila, papahangain nila yung mga tao para yung mga tao mahikayat nila, no? Gagawa sila ng mga kababalaghan, gagawa sila ng mga kahanga-hangang gawa para yung mga tao madali nila mahikayat yan. Kung anong purpose? Hmm, dapat hihikayatin natin yung tao na makilala yung Diyos, malaman yung totoo, para yung espiritu nila magkaroon ng kabuluhan. Eh baka mamaya gawa ng gawa ng gawa ng gawa ang isang tao, tapos eh malayo naman yung puso sa Diyos. Eh yung ginagawa niya, kahit na maganda sa paningin natin, kung wala siya, kung walang Diyos sa buhay niya, eh wala yung kabuluhan. Dapat magkaroon ng kabuluhan yung espiritu ng taong gumagawa ng mabuti. Kasi ang masama, gumagawa din ng mabuti yan. Paano ko nasabi? Yung masama, nagbibigay din yan. O sa kanyang anak. Ay ano ba yung pagbibigay? Mabuti. Hmm. Yung masama, nakakapagsalita rin ng maganda. Kaya nga nakakapanlin lang sila eh. Yung salita na maganda, mabuti sa pandinig natin, sa bibig lang yun. Pero pagdating sa puso nila, iba. Pero ang Diyos, hindi yan tumitingin sa sinasabi ng tao o ginagawa. Tumitingin lagi yan sa puso. Kasi yung puso ng isang tao, nandun yung katotohanan at kilala ka kung sino ka. Kaya kahit na anong sabihin mo sa akin, kahit na anong gawin mo sa akin na magpapakita ka ng mabuti, kung yung puso mo naman eh wala sa Diyos, eh walang kabuluhan yan. Kaya nalalaman namin kung sa Diyos o hindi eh. Hmm. Tsaka hindi dapat sinusubukan ng Diyos. Maraming sumusubok eh. Hmm. Huwag mong subukin ang iyong Diyos. Magtiwala ka at maniwala. Tingnan mo ngayon, oh, di ba? May nagtuturo. Pwedeng maggamot ang maraming tao. Di ba napakalaking kasinungalingan nun? Pero ang sabi lang sa amin ng Panginoong Hesus, pwedeng maggamot, hindi siya bawal. Pero yung pinili lang. Ang tanong, meron ba silang authorized? Di ba? Hmm. Kaya marami kayong matutuklasan na totoo, na marami ninyong nasagap ng karunungan dahil hinahanap ninyo eh. Kaya marami kayong masasagap dyan ng pagkakaiba. Katulad na lang din ng sabi, ang seven Archangel ay nasa lahat ng mga tao. Once na magkaroon ka dun, na ito yung testamento eh. O, kapag nasa inyo daw yung ama, no? Kapag nasa inyo daw yung ama, eh nasa inyo daw yung seven Archangel.
Diba? Eh napakalayo naman nun. Hmm, hindi po ganun yun. Hmm. Ito po yung totoo doon. Wala po sa atin yung Ama nasa langit. Ang nasa atin po ay yung mata. Nasa lahat yan ng dako. Hmm. Kapag sinabi lang po na nasa atin, ang Amang nasa langit, ang Diyos nasa atin, kasakasama natin, yan po'y sa gawa, sa salita. Ibig sabihin, kapag nagsalita tayo tungkol sa Kanya, gumagawa tayo ng tungkol sa Kanya, no? Kasama natin siya. Pero hindi direkta natin kasamang ano, sinasamahan lang tayo niya sa mabuting gawa. At sa Kanya yon. Sila, nasa langit. Hmm. Diba? Yung seven Archangel, no? May mga history yan sa labanan nila ni Lucifer nung araw. Pero hindi yan ginagabay sa ano, lahat ng tao kailangan na may seven Archangel. Hindi po. May mga, may mga capacity lang po yan ng gabay. Hmm. Depende po yan sa ginagawa ng tao. Ibig sabihin pala kapag masama na yung ginagawa mo, bibigyan ka pa rin ng Diyos ng seven Archangel? Pitong arkanghel na gumagabay sa'yo? Hindi ah. Kapag masama ang ginagawa ng tao, pababayaan niya, wala yung gabay. Kaya nga, kaya nga ano eh, puro masama yung ginagawa niya eh, kasi wala siyang gabay eh. Hmm. Iniintay ng Diyos na gumawa ng mabuti yan para bigyan niya ng gabay, pero hindi agad pito. Hmm. May level-level po yan. Pero kapag ang tao pala, hindi ko sinaway, pananagutan ko pala yun. Halimbawa, nalaman ko yung totoo at binigyan ako ng authorized na magsalita sa mga tao. Ngayon, kapag hindi ko sinabi yun, ibig sabihin hindi ko sila sinaway. Ngayon, mapapahamak sila. Hindi nila nalaman yung totoo eh. Ngayon, pananagutan ko pala yun. Ngayon, kapag ako naman, sinabi ko yung totoo at ito, itong salita ko, mayroong pagsaway sa isang tao, kahit hindi ko kilala, o, ang pasusunurin lang naman sila, o pumunta sila sa ano, sa katotohanan, o sino bang hahanapin nila ang Diyos. At least binigyan ko sila ng idea, no, na malaman yung totoo. Pag hindi nila ginawa yun, ay labas na po ako doon. Wala na akong pananagutan. At least sinabi ko na. Hmm. Pero ako, pag nakita ko yung totoo, tapos parang wala lang, no? Parang wala, hindi ko pinansin, ah, ako pala may pananagutan doon.
Hmm. Kaya nakasulat din nga po yan eh, sa Bible eh. Hmm. Kaya yung saway, kapag sinaway, no, parang anak yan eh. Pag sinaway mo ang isang anak dahil nakikita mo mali yung kaniyang ginagawa, ang kahulugan nun, pagmamahal. Kaya mo siya sinasaway dahil mahal mo siya. Ayaw mo pagdating ng araw mapahamak siya. Ayaw mo na, na masanay siya sa maling gawa. Kaya nga pinuputol mo na yung mali na yun eh. Kaya sinasaway mo, tinuturuan mo ng tama. Isang uri po yan ng pagmamahal. Hmm. Katulad din sa kapwa, kaya mahalin mo ang iyong kapwa ng higit sa iyong sarili. Kaya pag may nakita ka na mali, dapat sawayin mo na may mayroong pagmamahal. Kaya sinasaway mo kasi ayaw mo mapahamak siya pagdating ng araw. Parang sa magkakaibigan eh. Oh, paano mo ako nasabing kaibigan mo? Eh ngayon, ang daming magkakaibigan ngayon, plastikan eh. Masaya sila. Oh, pero paplastikan sila. Pero pagsasawayin mo, masama ang loob. Ayaw nila ng saway. Pero hindi nila naiintindihan na yung saway na yun, isang uri ng pagmamahal bilang sa kaibigan. Hmm. Eh ngayon, ang dami ngayon, ayaw masaway eh. Masama ka na pag sinaway mo. Kaya kadalasan tahimik na lang. Hmm. Pero may karapatan ang bawat isang magsaway. Hmm. Kanino ba yung saway? Sa kabutihan. Oh, sa Diyos. Hmm. Hindi naman magsasaway, mag-aaway-away. Hindi. Isang uri yan ng pagmamahal. Kaya salamat sa lahat na naniniwala. Yun lamang po ang masasabi ko sa inyo. Ah, hanggang dito na lamang po. Salamat po sa inyo. God bless po.
Thank you for today. Thank you for this moment to be with you. The winds of peace calm the battles within me.